Nagsalita na si Maiqui Pineda matapos makatanggap ng pambabatikos mula sa mga netizens ang kanyang asawa na si Robi Domingo. Kaugnay ito ng birthday vlog ni Robi kung saan umaming umaasa siya sa edad niya ngayon ay meron na sana silang anak ni Maiqui. Ayon kay Robi, nalungkot siya dahil hindi natupad ang timeline na inilaan niya para sa pagpapamilya. Dahil Dahil dito, hindi nagustuhan ng ilang netizens ang pag-amin ni Robi sa kanyang vlog at tinawag nilang insensitive ang aktor at T V host sa nararamdaman ng kanyang asawa. Tingin ng netizens mukhang sinisisi pa ni Robi si Maiqui. Pero sa Instagram story, nilinaw ni Maiqui na hindi siya na-offend sa mga naging pahayag ni Robi. Ayon kay Maiqui, walang issue sa kanya at pareho sila ng pananaw ng kanyang asawa. Parehas din silang naniniwala na may plano, si, ah, na may plano ang Panginoon para sa kanila at ibibigay rin sa tamang panahon ang pagkakaroon nila ng anak. Sa huli, sinabi ni Maiqui na hindi siya napipressure sa naging pag-amin ni Robi. August twenty twenty-three o limang buwan bago sila ikinasal, isinapubliko ni Maiqui na, na siya ay may autoimmune disease. Inamin din niya na hindi pa siya pwedeng magbuntis dahil sa gamot na iniinom niya para sa kanyang sakit. Ikinasal sina Robi at Maiqui noong January six, twenty twenty-four. At iyan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Dyosa Yan, Tatak R M N.